Hello po, kumusta po sa ating lahat? And welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ay, may mga nababasa kasi ako sa mga GC namin dito sa Hong Kong or nandun din ako sa GC na yon na syempre hindi naman ako ang admin. Nandun yung mga karamihan na mga member is nandito na sa Hong Kong nagtatrabaho. Meron din na galing pang Pilipinas or mga baguhan dito sa Hong Kong, nandun yung sila sa GC. Mostly kasi na mga nagpo-post doon is yung mga problema sa employer, bago ka man or matagal ka man, yon. Baga, nagbibigay, nag-aano, na humihingi sila ng opinion, ganyan, kung ano bang dapat gawin. Kasi yung iba, mga baguhan, nanghihingi sila ng opinion. Ngayon, ito si Kabayan, nag-post doon. Ang tanong niya is, ang kanyang tanong, tinerminate nga siya ng employer niya. Ngayon, mabait naman daw yung employer niya. Nagulat nga lang daw siya kung bakit tinerminate siya. At saka, nagtanong siya kung ano ang trabaho ng mga employer, ganyan, ilan taon na sila. Alam mo ito ha, i-share ko lang sa inyo, totoo, totoo to. Kasi yung unang employer ko, nag-birthday siya. Ganyan, at saka birthday pala ng mga employer, ayun, tinanong niya. Nag-birthday yung employer kong babae. Ngayon, tinanong ko, "Ma'am, ilan taon ka na?" Ang ano niya, ang tanong niya sa akin, ang sagot niya pala sa akin is, kumbaga, nakaka-offend yung tanong ko sa kanya. Kaya yun, nalaman ko nung kalaunan is magkaedad lang kami ng amo kong babae na yun. Ayun, nung dumating ako doon sa kanila. Yun nga, yung mga tanong po na hindi natin dapat itanong sa employer kapag bago pa lang tayo. Although kahit matagal na, ako dito sa amo ko, or dahil kahit dun sa unang employer ko or bago ako dito sa Hong Kong, never kong tinanong kung ano yung trabaho nila. Minsan, gigising na lang ako noong bago ako sa kanila, meron ng happy birthday dyan sa labas na nakalagay, or birthday ni ganon ngayon, ganyan, o birthday ni lalaki, o birthday ni babae, ganon. Kaya yon, doon ko na lang nalalaman. Pati trabaho nila, never kong tinanong. Dito sa employer ko na to, 5 years na ako mahigit. Never kong tinanong kung anong trabaho nila. Nakikita ko lang sa ID nila. Ayan, at saka dun sa mga card na galing sa trabaho nila, doon ko lang nakikita kung anong trabaho nila. Pero yung lalaki ko talaga na amo, yun talaga nag-open sa akin, nagsabi sa akin kung ano yung mga trabaho nila. Kaya sa ano, kapag kayo nandito sa Hong Kong, wag na wag kayong magtanong about dun sa mga personal life nila. Kasi iniisip ng mga employer na inimbestigahan natin sila, or nagsi-CI tayo, or ano, ganun ang mga ano, iniisip nila. Kaya wag kayong magtanong ng ganun. Masiselan po ang mga Chinese. Ayan, sa mga baguhan dyan ha, wag kayong magtanong about sa mga personal life nila. Kasi kalaunan, malalaman nyo din naman yan. At saka, syempre, kapag panatag na yung loob nila sa atin, sasabihin naman yan ng mga employer sa atin. Kaya never kayong magtanong ng mga personal question kahit na mabait. Huwag kayong mapanatag kayo sa mga employer nyo kahit mabait yan. Kahit ako sa employer ko, Hindi ako yung panatag ako na hindi ako ito-terminate or wala silang gagawin sa akin. Hindi po. Kasi may termination pa dito sa Hong Kong anytime kapag ayaw nila sa'yo, kahit gano'ng 10 taon ka pa sa kanila. Kapag may nakita silang mali sa'yo, anytime yun, aayawan ka nila. Kasi kahit ilang katulong yan, kaya pa nilang magbayad. Eh tayo, di ba? Mahirap para sa atin na maghanap ng employer. Tsaka minsan, uwi ng Pilipinas, hindi nakahanap dito ng employer sa Hong Kong, lalo na kapag baguhan ka. Meron din naman nakakahanap ng employer, pero mahihirapan ka nga lang. Kaya ingat po ha sa mga baguhan na huwag kayong magtanong basta-basta sa mga employer ng mga personal questions. Sa mga anak nila, basta sa buhay nila, huwag po kayong magtanong. Ayun lang, at sana nakatulong ito sa mga bago pa lang na pupunta dito ng Hong Kong. Kumbaga, maging professional tayo, ganun. Hayaan na lang natin sila. Ayun. Kaya gayon, ito yung dala-dala ko lagi kapag magsusundo ako. Andito yung octopus ko, yung pick-up ID card ng alaga ko sa school. Ayan, ako may hawak niyan. Kasi nga ako naghatid sa kanya sa school, tsaka nagsusundo. Ngayon, pupunta naman ako ng swimming activities. Kaya ayun, paalis na kami. Ayan. Thank you so much for watching po ulit. Kung meron kayong tanong sa akin, i-comment nyo lang sa ibaba. Sasagutin ko po yun kapag may oras ako. Thank you so much for watching po ulit. Bye! And don't forget to subscribe sa aking channel. Bye!